Isa na marahil ang pagsalubong sa taong twenty twenty-four sa pinaka-espesyal na pagdiriwang ng bagong taon ng isang pamilya mula General Santos City. Sa kanila kasing pagsalubong sa bagong taon, kanilang binilang na ang pinagtulungan nilang ipunin noong nakaraang taon na umabot lang naman ng two point three million pesos. Sa video na in-upload ng isa sa mga miyembro ng pamilya, makikitang puro tig-iisang libo ang binibilang mula sa anim na kahong pinaglagyan ng kanilang ipon. Bawat miyembro ng kanilang pamilya ay may kontribusyon sa ipon. Galing daw ito sa sobra sa kinikita nila mula sa kanilang negosyo. Umabot daw sa twenty thousand pesos kada araw ang kanilang pinagsama-samang ipon. Kaya naman hindi na nakapagtatakang umabot ito ng higit sa dalawang milyong piso. Pero hindi lang sa pag-iipon nagtulong-tulong ang pamilya dahil tulong-tulong din ang lahat ng miyembro sa pagpapalago ng kanilang negosyo. Naisipan daw nilang mag-ipon dahil gusto nilang bumili ng van para magamit daw ng kanilang pamilya para na rin sa kanilang negosyo. Ang sobra naman sa kanilang ipon ay ilalaan sa kanilang investment. Payo naman ng uploader para sa may mga negosyo, importante anya ang pag-iipon. Hindi naman daw kailangang malaki ang halaga ng maiipon.